Good morning mga kabangers. So pupunta kami ngayon sa Haraj dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Kasama ko si Kuya Mark at saka si Sir Jimboy. So pupunta kami sa metro ngayon. So magkikita lang kami sa Khafji. So see you! So ayan, nandito na kami sa loob ng metro station. Nakapasok na kami. So sasakay na kami ngayon. Ayan mga kabangers, nakasakay na kami ng tren ngayon. 7 pa ng umaga no, nag-shades lang kami kasi namumula yung mata ko. Ayan. Namumula siya. So kailangan namin magsalamin. So nag-breakfast na kuya. <laughs> Dito na kami sa ano, sa Khafji Metro Station. So hinihintay lang kami sa Sir Jim ngayon. So ang ganda dito mga kabangers. So napaka-futuristic ng ano dito, ng tema. Ayan oh. Parang alien. Alien yan. Ayan siya. Napaka-fresh. <laughs> Good morning. Hi. Ayan, dito kami sa ano, sa dulo ng walang hanggan. Ayan. Ayan.
The next station is.
Mga kabangers, ang ganda dito sa Khafji mga kabangers. So, napaka-futuristic ng design. Ayan yung mga designer. <laughs> Designer. Architect pala. Ayan, wow. Yay! Okay.
Kasi
Same na. Mga kabangers, nandito kami ngayon sa Al Azizia Station. So, sasakay kami ng Uber papunta ng Haraj. So, ang pamasahe namin is 8 real. So, mga kabangers, nandito na kami sa Haraj. Ayan. Yay!
Magsha-shopping.
Shopping hall sa Haraj. Update namin kayo mamaya kung sana abot ang 20 pesos mo. Kain muna kami ngayon, no? So, bili muna kami ng tubig.
Bye-bye.
Kain muna kami, guys. Mga kabangers pala.
Tongkatsu pa.
Ayan.
Check mo yung konting kanin kay Coach ng konting rice.
Wow. Thank you, Sir Jim.
Ayun, spoon niya, tsaka tissue ng pura tissue.
Kain muna kami, no? Bago kami mamili ng mga bibilihin namin dito. So, ayan ang pagkain namin. Sarap, kuya. Sarap. Sir Jim, oh. Yeah, siya yung sponsor ngayon. Si Sip Jim. Boy Logro. Oh. Tingnan mo naman mga kabangers. Ang sarap. Pili-pili mo na.
كويس كويس.
Kaya na, brother. Yan na, come.
Not six.
Not same same. Kamsa? Ashara?
خمسة في 10.
Ah, okay. Yan, nakapili na kami dito si Kuya. Anong brand yan, Kuya?
Sarmin.
Ramen. Puputi pa yan. Ang ganda, oh. Salagang. <laughs> So, nakabili na tayo ngayon dito, no? So, nilagay natin sa bag. For only 15 real, dalawang damit na siya, no? So, dito.
Ayo. Hi. Nakabili din tayo dito ng pants for only 10 riyal. Dami mga pants mga kabangers. Oh. Yan, mga damit. Bumili na rin tayo ng jacket mga kabangers. Ayan. For 15 riyal, nakapag-jacket na tayo kasi malapit ng winter. Thank you. <laughs> Yes, sir. Marami kaming napamili mga kabangers. Medyo haggard na at masakit na ang ulo. Ayan o. Ayan, tapos na kaming mamili. So, pupunta muna kami ngayon sa Starbucks.
Oh, yes.
Magkakape muna kami. Napagod ba?
Sakto lang.
Na-enjoy naman kami. So, tingnan namin mamaya. Ay, wag na. <laughs> Baka mabuking. See you. Starbucks muna kami after naming mangukay. So, ayan. Nandito kami kasi sobrang sakit ng ulo namin, no? Hindi naman sobra, pero masakit na. Ayan. Maglalaro naman tayo ng yaman-yamanan. Ay, pasok tayo sa labas.
Bilis
Ah, magyotse ka? Sige lang, malamig man. Dito. Ayan, mag-order muna kami dito. So, namumula yung mata natin, no? Yan si Kuya, oh. Relax lang. Ano order mo, Sir Jim?
Ay shaken sa
Sa akin, frappuccino. Yeah. <laughs> Ano sa'yo, Kuya?
Matcha frappuccino.
Ay. So, kailangan naming malamigan ngayon kasi medyo mainit pa sa Saudi, no? So, mga bandang mga November, December, sobrang lamig din yan. So, mag-hot coffee tayo niyan. Ang ganda ng ambience ito, mga kabangers. Ang ganda ng ambience. Ayan, no? So, ito yung in-order ko, mga kabangers. Ice shaken white mocha. Sarap. Yan. Ang ganda ng ambience dito. Tahimik lang. Or dahil umaga patulog pa yung mga tao. Ice shaken. Thank you. And matcha for Kuya Mark. Thank you so much. Ayo. Thank you. <laughs> Starbucks. Ah, thank you. Yan. Ganda ng view namin, no? So, ayan. Pauwi na kami mga kabangers. So, sulit naman, Sir Jim. <laughs> Hindi ka nagsasalita. <laughs> Ikaw, Kuya, pipi ka rin.
Sulit.
<laughs> So, pauwi na kami ngayon. Nag-abang na kami ng metro. That's it for today's video. Don't forget to like, subscribe, and YouTube channel RODGE TV for more updates. Bye!